Welcome sa ten thousand subscribers natin. Lakas naman, ten thousand. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta at sa mga sumusubaybay sa aking vlog. Attention! It's Anton! At ngayon, andito tayo sa Souq Waqif. Yan ang tinatawag nila na palengke, pero mas sosyal. Day off natin ngayon. Kaya nandito tayo para mamasyal, mamili ng konti, kumain. Pero dapat dito kung bibili ka, magaling ka maghagel. Tulad nito, sasabihin nila twenty dirhams, pero kaya mong bilhin na mas mura yan. Ganyan talaga ang buhay ng O F W. Buong linggo, kakayod ka para sa pamilya mo sa Pilipinas, pero pagdating ng weekend, dito tayo mamamasyal at mag-e-enjoy kasi kontralungkot na rin eh. Mahirap yung malayo ka sa mamahal mo sa buhay. Pero buti na lang, pakaswerte ko kasi kasama ko yung mahal ko sa buhay. Hmm, mag magpakita ka na.
Ayoko.
Sige na, magpakita ka. Halika, halika, halika. Hmm.
Anton, wag na. Nakakahiya.
Mag-hello ka, oh.
Ang kulit nito. Nako. <laughs>
Ay, nako. Ang kulit naman ito. Ayaw magpakita. Ang ganda-ganda. Oh, sige, sige. Mali pala, mali pala. Dapat pala hindi ko siya ninawakan. Dito kasi, bawal ang P D A. Eh, wala tayo sa sarili nating bansa. Kaya dapat, nirerespeto natin yung rules at culture nila. Eh, mahirap na rin talaga na wala tayo sa sarili nating bayan. Pero para sa ekonomiya, para sa pamilya natin, para sa kinabukasan, lumalaban kami ng mahal ko. Basta magkasama kami, kakayanin namin to. Diba, mahal? This is Anton. Thank you for your attention. O ito, makeup po, ate.
Uy! Yan yung brand na sobrang gusto ko. Ang hirap-hirap hanapin yan dito eh.
Wow! Ang dami naman sa Green Hills niyan.
Peke kasi yun.
Kaya nga, dinamihan ko na yung binili ko. Buti na lang, buy one, take one. O, ito, lahat sa'yo to.
Ah, Anton, anak! Yung, yung pabango ko, ha? Huwag mong kakalimutan. <laughs>
Siyempre naman. Paano kung makakalimutan ng pabango ng pinakamamahal kong mama?
Salamat, anak.
Sip-sip.
Eh, Noning, yung tablet ko po.
Ay! Ikaw pa! Oh, andito na. Naimpake ko na. Malakas ka sa akin eh.
<laughs> Ayun oh! Noning, maraming maraming salamat po. The best ka talaga. <laughs>
O, sige. Kung may mga bilin pa kayo, i-message nyo na lang sa akin. Kapag napuno ko na to, tsaka ko na ipapadala sa inyo lahat, ha?
Ay, ay, tol, tol! Baka naman may mahanap ka dyan gulong para sa motor ko.
Ang laki nun, hindi yung kasya sa balikbayan box.
Hmm?
O siya, miss you all! Mahal na mahal ko kayo!
Love you too, anak.
May lakad pa kami, ha? Kaya alis na kami. Babay ka na kay, ano, kala mama.
Sige po, bye-bye po.
Bye!
Bye-bye po.
Bye!
Oh, bye-bye! Ay, grabe. Unli ang mga bilin. Akala siguro nila, unli din ang sweldo ko, no?
Kikitain mo rin naman yan. Buti ka nga eh. May pamilya kang pagkakagastusan mo. Eh, ako nga wala.
Mahal, hindi ka nag-iisa. Kasi nandito naman ako. Hayaan mo, kapag uh, nakapag-ipon na tayo at maayos tayo dito, magkakaroon din tayo ng pamilya. Ito, para tong puzzle na to. Alam ko mahirap yan. Matagal mabuo. Pero, mabubuo at mabubuo rin. Hayaan mo. Malagay ko lang sa ayos itong si Mama at si Ate. Tayo naman. Uuwi rin tayo ng Pilipinas. Magpapakasal tayo. Magkakaroon tayo ng sarili nating bahay. Magkakababy na rin tayo. Gusto ko yung lalaki para kasing gwapo ko.
Parang gusto ko babae.
Hmm?
Para nasusuplayan ko, naayusan ko. Parang yung ginagawa ni Mamang sa akin noon nung nabubuhay pa siya.
Pwede. Kambal, no? Para minsana na lang. <laughs> Pwede natin simulan ngayon. Wala si Brenda dito.
Mahal, may lakad pa tayo.
Okay lang yan. Hindi man niya malalaman.
Mahal, mahal, mahal.
Mabilis lang to.
Mahal, pag, pag, pag. Mahal, mahal, mahal. Ay!
Ay!
Yung puzzle tuloy nahulog. Ikaw talaga.
Mahal, ako na dyan. Hayaan mo na ako.
Hindi, mahal. Pag meron talagang nawala dito ni isang peraso, naku, hindi natin mabubuo to.
Halika na. Ayan.
Pangako hanggang sa dulo tayo.